Isang nakagugulantang na pangyayari ang masasaksihan ng mga naiwan sa rapture. Bakit ko po nasabi? Alam niyo po ba, kapag ka nag-rapture, pagka dinagit na po tayo ng Panginoong Kristo, yung mga pilotong born again mawawala sa eroplano. Babagsak ang eroplanong yon. Yung nagmamaneho ng train, mawawala ng driver. Babagsak o babangga, madidiskaril. Yan po ang tamang term, di ba? Yung train. Especially sa daan, yung mga nagmamaneho ng bus, ng mga cars, marami pong born again, no? Nagmamaneho sila. Magbabanggaan yan. At syempre, milyon-milyong mga tao sa buong sangkalupaan, sa buong mundo, mawawala po sila sa isang iglap. Anong sabi ng Biblia? In the twinkling of an eye. Amen? Amen. And then, magugulantang ang buong mundo. Siyempre, they are clueless. But, makinig pong mabuti sa akin, importante po to. Meron pong mga tao na naiwan na meron silang maaalala. Teka, may sinasabi sila dati. Halimbawa, namatay yung hindi. Halimbawa, na-rapture yung kanyang kapatid. Tapos siya naiwan siya. May sinasabi dati yung kuya ko tungkol dito sa rapture na ito eh, pero hindi ko alam yun. And then they will begin to search. They will begin to search the Bible. Yan na. Kaya sabi ko, pagdating po ng time na yon, marami pong maboborn again din. Marami rin pong makakakilala sa Lord. Pero malungkot lang kasi hindi na po dugo ni Jesus ang pangtubos sa kanila. Ang pangtubos po ngayon sa kanila ay sarili na po nilang dugo dahil tapos na po yung church age. Amen? Amen. And then, mangyayari po niyan, kapag ka nangyari na po yon, syempre, nagkaroon po ng kaguluhan sa buong mundo. Malalaking bansa nagtataka nasaan ang milyong-milyong mga tao. Nawala sila. Siyempre, masakit po yun doon sa loob ng mga naiwan ng mga kaanak, ng mga mahal nila sa buhay na born again, na dinagit na po ng Panginoong Jesucristo sa rapture. At ang mangyayari po ngayon yan, magkakaroon po ng malaking kalituan sa buong mundo. But, makinig po kayong mabuti, importante ito. But, sa gitna ng turmoil, sa gitna ng gulo, sa gitna ng kawalan ng pag-asa ng mga taong yan, may lilitaw na isang tao mula sa UN. Isa po siyang Europeano. Isa siyang politika. Very charming, very charismatic. Siya po ang Antichrist.
Huwag kayong mag-alala, sasabihin niya. Yung mga taong yun na praise the Lord, hallelujah, kinuha sila ng mga alien, sasabihin niya. Dahil lang yung mga tao ngayon na naiwan, bumilib dito sa very charismatic guy na ito. Anong mangyayari ngayon? Paniniwalaan nila yung sinabi niya na kinuha sila ng mga alien. Pero may sasabihin yung Antichrist, pero nandito ako para bigyan kayo ng kapayapaan. Maririnig ito ngayon ng mga Hudyo sa panahong yon na atat na atat na maitayo ang kanilang pangatlong templo. Ito po yung third temple. Lalapitan nila ngayon yung guy na ito, itong lalaking ito. Sir, tulungan mo naman kami na maitayo ang aming third temple. Oh, sure po. Siyempre, very charismatic siya. Mabait siya, maamo ang mukha niya. Charismatic guy. Kaya ako naniniwala akong Antichrist, since pinaparallel niya si Jesus, ang edad nitong Antichrist nito, the same as Jesus Christ, 32 or 33 din. Yun ang paniwala ko. At itayo natin ang inyong third temple. No probs, no problem. Tuwang-tuwa ngayon itong mga Hudyo, siyempre. Wow! Itong sasabihin nila, makinig po kayong mabuti. Ito na nga ang ating Messiah. Ito na nga ang ating hinihintay na tagapagligtas. May sinabi si Jesus sa Bible, sabi ni Jesus, kung ako ang dumating sa aking sariling pangalan, na isinugo ako ng aking ama, hindi ninyo ako pinaniwalaan. Pero pag may dumating na isa sa kanyang sariling pangalan, paniniwalaan niyo siya. Yun yung Antichrist. Matutupad yan pag na-rapture na po tayo, sapagkat they will request this guy to build their third temple. Alam niyo po bang napakadali lang po magtayo ng temple sa panahon natin ngayon? Kaya maitatayo nila ang third temple, naniniwala po ako, sa loob lamang ng ilang weeks. At pag naitayo na po nila yan, since nakahanda na po yung mga red heifer and all that, makakapagsagawa na po sila ng offering nila. Tandaan po ninyo, ang third temple po na itatayo ay hindi po akma sa kalooban ng Panginoong Jesucristo. Amen? Pero itatayo po yun sa kagustuhan ng mga Hudyo. Hindi ng mga Kristiyano, syempre. Kaya yung mga nagko-comment dito sa akin na sinasabi, bakit? Parang gustong-gusto niyo matayo ang third temple. Of course, hindi namin gusto. Pero yun ang mangyayari kasi nakaprophesy po yan. Meron po kasi nangaral na napakinggan ko last week. I don't remember the name of the Yung kanyang samahan, no? Pero hindi bale po, total no naming names, vlogs naman po tayo. Sabi niya, hindi siya naniniwala na itatayo ang third temple. Hindi itatayo ang third temple sapagkat kalapastanganan yan. Itong mga Kristiyanong iba nagsasabi may third temple, sabi niya ganon, nilalapastangan nila ang Diyos kasi naniniwala sila may third temple. Opo, naniniwala po kami na magtatayo ng third temple na literal kasi inihula ng Biblia. Pero hindi namin gusto yun. Ang may gusto noon yung mga Hudyo na maitayo ang kanilang third temple. Dahil for them, hindi naman sila naniniwala na si Jesus ang kanilang tagapagligtas o Messiah. Okay? Ang Messiah pong term, ibig sabihin po tagapagligtas. At ang may konsepto lamang po na bansa na Messiah ay ang bansang Israel. Amen? Amen. Kaya, since maniniwala sila na yun ang kanilang Messiah, they will request that guy to build their third temple. Literally, the third temple. Itatayo po niya yan. At pag natayo na po yan, that's it. Believe na believe ang mundo sa Antikristo. Believe na believe ang mundo. Pagsamasamahin mo man ang kasikatan ni Elvis, ni Taylor Swift, ng Beatles, Tina Turner, ano pa, Mick Jagger, Janis Joplin, John Lennon, The Beatles, my favorite of course. Pagsamasamahin mo man, isama mo pa ang paborito kong The Bee Gees, pinapakinggan ko kanina ang The Bee Gees, Saturday Night Fever, I love it, I love it really. Pagsamasamahin mo man lahat ng yan, maniwala kayo sa akin, hindi man lang aabot sa 1/4 ng kasikatan ng Antikristo. Alam niyo po ba kung bakit? Dahil ang Antikristo po, <laughs> taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas na Diablo. Personifikasyon. Personified siya ni Satanas. Tutulungan siya ni Satanas sa lahat ng bagay, sa lahat ng anggulo. Pero, ito pong gusto ko pong sabihin sa inyo, hindi po magla-last yan. Sapagkat after 3.5 years, sabi ng Biblia, ipapatigil niya na yung mga sacrifices doon. Basahin niyo po sa Daniel chapter 9. Ipapatigil niya. Tigil na yan. Magugulat ngayon yung mga Hudyo. Bakit kaya pinatigil niya? Kung ano man ang pangalan niya, siyempre hindi na po natin naabutan ang pangalan niya kasi iniakyat na po tayo sa langit ng Panginoong Hesus, ni-rapture na po tayo. Ba't kaya ipinatigil ni Blank yung pagpapa-offer, no? Makikita nila, papanik ngayon siya doon sa pinakamataas na lokasyon ng templo. "Ako ang Diyos!" sasabihin niya. "I am the Almighty Alpha and Omega. I am God. Sa akin lang kayo magba-bow. Sa akin lang kayo magwo-worship. At nire-require ko lahat magpapa-implant ng microchips sa kani-kanilang mga kamay."
Yun po yung 666, tatak ng halimaw. Ang hindi susunod dito, hindi makakabili at hindi rin makakapagpabili o makakabenta. In order for you, sabihin niya, if you desire or wish to continue your businesses, sumunod kayo sa akin. May naalala po kayo? Si Nebuchadnezzar, di ba? Nagpatayo siya ng estatwa. <laughs> Pero ano po nangyari? Meron pong tatlo magkakaibigan, Meshach, Shadrach, Abednego. They don't bow down to that stupid idol. Amen. Bakit? Ngayon naman, may mga idol na sila ngayon. Mga artista, iniidolo yung iba eh, di ba? Ako, pag may singer, magaling kumanta, hinahangaan ko. Pero yung idol mo, ay ibang usapan na po yan. Hindi, wala tayong idol. Sabi naman isa sa akin, ang idol ko si Jesus. Ano si Jesus Christ? Hindi siya idol. Jesus is not an idol. He is God. Kako. Huwag mo sasabihin idol mo si Jesus. Jesus is not an idol. He is God. Kinorek ko yung kabataan na yon. Ay, opo, opo, kanya sa akin. Matuto ka ako. Tapos, ano pa nangyari? Saan na ba ako? Ayun, iniakyat niya kanyang sarili sa pinakamataas na bahagi ng templo. I am God. Pero may mga hindi susunod sa kanya tulad ni Meshach, Shadrach, Abednego. It represents those people na magtatago ngayon. Alam niyo yung kanilang tataguan na lugar, yung Petras, sapagkat yan po ang pinakamalapit na kabundukan na bulbundukin sa Israel. Napuntahan po yan ng aking mga kamag-anak sa Israel. Hindi po ako nakasama noon eh, kasi ewan ko po ba, nagka-problema po yung ano ko, nagka-problema po yung passport ko. Sana nakapunta ako sa Jerusalem. Di bale, dyan naman tayo maghahari kasama si Jesus. May ano naman. <laughs> Pero inggit na inggit naman ako pagdating nila. Kasi, di ba, ang dami nilang pasalubong. Nagbigay pa sila sa akin ng mga stones galing sa Jerusalem. May pictures sila sa Petra. So, fine. Makikita rin po natin ang pagdating ng panahon, pagdating ng araw. So, doon magtatago ang mga, tawag dito, ang mga Jews during that time. Kasi ipapatugis sila ng Antikristo kung hindi sila magpapatatak. Lahat ng tao sa mundo ipapatugis niya. Madali niya madedetect yan sapagkat during that time, mas mataas na po ang tinatawag na technology ng mundo. Okay? Pero hindi magtatagal ang kanyang kasakiman o ang kanyang kasamaan. Darating na si Lord Jesus, second coming na po after 7 years. Kasama po tayo sa likod niya, sasabihin niya sa Antichrist. Pupugnawin niya ng kanyang hininga ang Antikristo. Be gone, you devil, you Antichrist. Mamamatay ang Antichrist at itatapon sila sa saan? Sa Gehenna. Sila po ang buena mano ng Gehenna. Yung false prophet and the Antichrist himself.
So ayan po ang mangyayari right after the rapture. Magkakaroon ng kaguluhan sa buong mundo. What happened? Bakit nawala ang mga mahal natin sa buhay? Then they will realize immediately, oh, they're telling us something. Nung nandito pa sila na may rapture, ganun, blah, blah, blah. Then, doon pa lang sila magtutuon ng pansin sa mga bagay na yaan. Which is sad. Sad movies. Di ba? Ba't doon pa? Why not now? But if you wish not to be left out sa rapture, gusto mo magdasal ngayon ng simple prayer to receive Jesus as your very own personal Lord and Savior? If the answer is yes, coming from your heart, I will lead you sa dasal na ito. Lord Jesus, I know that I am a sinner. Please forgive me of all my sins. I invite you into my heart right now. Be my Lord and my Savior. And I believe in your finished work on the cross 2,000 years ago that you died for me, gave yourself for me. And right now, thank you, Lord Jesus, for indwelling me, the Holy Spirit, the third person of the Trinity. Thank you, God the Father, for your love and care. Thank you, God the Son, the Lord Jesus Christ, who died for my sins. And thank you, Holy Spirit, for sealing me the seal of ownership. From now on, be the driver and the pilot of my life. In Jesus' mighty name, amen. If you pray that simple prayer, I believe you got born again. You got saved. Start reading God's Word. Start reading the Bible. Share the gospel of the Lord Jesus Christ. Share His love. Share His anointing, unlimited grace towards other people, na especially mga alam nyong unsaved pa rin. Okay? So, congratulations. If the prayer is coming from your heart, I would like to congratulate you. I would like to tell you right now that you are now, yes, kabilang ka na. You are now part of God's family. Congratulations! Ito ang pamilya na forever and ever, hindi mawawala at hindi mawawala kailanman sapagkat we have only one head, and that's the Lord Jesus Himself. Kaya kung di pa kayo subscriber sa channel natin, I invite you to do so. Makiklik po ang notification bell, share this video, share Jesus, His love, His grace, His truth. Thank you, and Jesus truly loves us all.